Honda Click one two five mga idol tropa. Tatlong buwan pa lamang ito magmula nung inilabas sa kasa mga idol. Ang nangyari, na-misplace nila yung susi. At ang option ng may-ari ay dalhin itong motor sa gumagawa ng susi or sa nagdu-duplicate ng mga susi mga idol. At ang ginawa naman ni Manong Duplicate, pilit na ipinasok yung blankong susi pero hindi umobra. At ang nangyari mga idol, eto na. Kinabukasan, nahanap nila yung original na susi kung saan ito na yung hawak ko, ito mga idol. So maganit na siyang ipasok. At pagka isinusi naman natin, ayan, hindi na gumagana. Ito mga idol, oh, switch on natin. At mapapansin natin yung panel, ayan, walang ilaw mga idol. Sira ang ignition switch. Ngayon, gamit tayo ng test light mga idol. Clip ng test light nasa ground terminal ng battery. Ayan, so malakas yung kanyang baterya mga idol dahil bagong-bago pa lang itong motor na to. Ayan mga idol, clip ng test light natin nasa ground pa rin ng ating battery. Dahil ang hahanapin natin ngayon ay accessories wire. Ito mga idol, itong pin na to, accessories wire ang supply niyan kapag naka-switch on ang ating ignition switch. Ayan, pero ayan oh, hindi po umilaw ang ating test light. So ibig sabihin, mapapagastos si tropa. Ayan mga idol, dahil sa walang supply ng accessories wire itong socket na to, ay hindi ngayon matitrigger itong ating relay. At kapag hindi na-trigger itong relay na ito mga idol, ay hindi magkakaroon ng positive supply itong tatlong fuse na ito mga idol. Kung saan itong mga fuse ito ang nagbibigay ng supply sa ating panel, sa fuel pump, sa ilaw, preno, at sa ating push button or yung starter. Ayan mga idol. At dahil wala pang budget si tropa para sa bagong ignition switch, ay gagawaan muna natin ito ng paraan para magamit ang motor. Ayan mga idol, gagamitan natin ito ng wireless switch. At nabili natin ito sa Shopee. Buti meron pang natira. Ito yon mga idol tropa. At ito yung ating module mga idol. Ayan, at dito sa likod ay meron ditong limang terminal para kabitan ng wire. So dito sa dulo, ayan, N C, normally close. Hindi natin nilagyan ng wire mga idol. Itong C O M, nilagyan natin ng wire. Yung isa, N O, normally open. At itong red wire, positive, at yung black ay yung negative. So ito ang hindi natin nilagyan, yung N C. Ayan mga idol. Ulitin lang natin mga idol. C O M, nilagyan natin ng wire. N O, nilagyan natin ng wire. Ayan. Yung positive, yung kulay red. Ayan. At yung black wire naman, Ito, yan yung negative ng ating module. Ayan mga idol, pinagsama natin yung wire ng positive at wire na galing sa common terminal. Ayan, at dinugtungan natin ito ng wire mga idol. At ganoon din itong black wire mga idol na siyang negative ng ating module. So dinugtungan din natin yan ng wire. At ito rin yung ating white wire kung saan ito yung galing sa N O terminal. Ayan mga idol, so dinugtungan natin yan ng almost half meter ng wire. Ayan, at nabalot na natin ng electrical tape ang wire. At dito natin ipupwesto mga idol ang ating module. So safe naman yan dahil meron namang plastic cover. At ito na ang pwesto ng ating module mga idol. At yan na natin pinadaan ang ating wire. So ayan, diretso sa ilalim at sinundan natin yung dinaanan ng harness ng ating fuse at wire ng ating battery. Ito na yung wire na galing sa ating module mga idol. Black wire kung saan ito yung galing sa negative terminal. Red wire, ito naman yung galing sa pinagsamang wire na galing sa common terminal at positive terminal ng ating module. At itong white red wire na to mga idol, ito naman yung galing sa normally open or yung N O ng ating module. Ayan mga idol, ang red wire ay kakabit natin ito sa positive terminal ng battery at itatawid natin ito sa ten amperes fuse. So hindi na tayo gumamit dyan ng fuse box mga idol para hindi naman masikip pag ibabalik na natin yung cover ng battery. Ayan mga idol tropa, naikabit na natin yung red wire na galing sa ating module sa positive terminal ng battery. Ngayon, sunod naman natin ikakabit itong black wire mga idol. Ito yung galing sa negative ng ating module. Okay mga idol, at itong black wire na to ay kakabit natin sa negative terminal ng battery. Okay? Ayan mga idol, black wire, ikakabit natin sa negative terminal ng battery. Ngayon, isang wire na lang ang natitira mga idol, kung saan ito yung wire na galing sa N O or yung normally open ng ating module. Okay, at mamaya na natin ito ikakabit. Ayan, at dahil naikabit na natin ang linya ng negative at positive ng ating module sa ating battery, ngayon maaari na nating i-activate ang ating remote sa ating module. Okay mga idol tropa. Ayan, dito sa likod ng ating module mga idol, makikita natin dito yung nakasulat, ayan, one equals M Ayan. one, isang pindot. M, ibig sabihin ay momentary. Ngayon, i-activate natin itong off ng ating remote as momentary. So ito mga idol, ganitong gagawin natin. At dito sa ating module mga idol, ayan, makikita natin itong part na to. Pindutin natin ng isang beses yan, ayan, at umilaw itong part na to. I-activate natin yung off ng ating remote as momentary. Ayan. Ngayon, activated na ang off button ng ating remote as momentary. Ayan mga idol. Ngayon, sunod naman natin na i-activate yung on button ng ating remote dito sa ating module. Ayan, mapapansin natin dito mga idol, two equals T. Ibig sabihin, dalawang pindot equals toggle. Okay. Ngayon, i-activate natin itong on button ng ating remote. Ayan mga idol, two equals T as toggle. Ngayon, so pipindutin natin ito ng dalawang beses. Ayan, isa, dalawa. Ayan, at umilaw. So, i-activate natin ang ating on. Pindutin natin yan. Ayan mga idol. So, activated na ang ating on button ng ating remote sa ating module. Ngayon, ilagay na natin yung plastic case ng ating module para safe ang ating module mga idol. So, iwas basa at nang hindi agad ito masira. Ngayon, balik tayo dito sa natitirang wire mga idol, kung saan ito yung wire na galing sa N O or yung normally open ng ating module. At ito ay kakabit natin dito mga idol. Ayan, ipipwesto natin ito dito sa socket na to mga idol. And then pagkatapos ibabalik natin ang relay. Ayan, ganito yon mga idol tropa. Naisuksok na natin yung wire sa socket na yon. And then ibabalik na natin itong relay. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Ito ay pansamantagal muna habang hindi pa nakakabili ng ignition switch ang ating tropa. Ayan mga idol tropa, tapos na. At subukan natin kung uobra ba itong ating ginawang remedyo. At eto na mga idol tropa. Ayan, alright. Gumana mga idol. So ayan, magagamit na uli. Ayan mga idol tropa, sana makatulong ang video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Like and subscribe na lamang po sakaling nagustuhan ninyo ang video na ito.